Ay, si Kuya Jensen, bro, anong problema? Bigla naman. <laughs> Wala naman, bro. Mamaya. Wala naman. Hindi naman masyadong ano. Okay lang naman tayo. <laughs> Grabe. Okay lang naman tayo. Grabe. Okay lang naman tayo. Bro, baka din mo kami punta <laughs> dyan. Thank you, bro, Vincent. Thank you, bro, Vincent. Wala namang problema. <laughs> Sa mga nagtatanong po. Sa mga nagtatanong po nung Jomcar, sa mga naghihintay, bukas na po natin ma-upload. Kasi yung editor po natin, si Kakay, is nag-travel po siya. So, kauwi lang po niya kanina, kaya hindi po niya natapos. So, ngayon, tapos na po yun ngayon. Siguro ine-edit na niya kanina pa, kanina pa siya nag-edit. Saka, baka bukas na po. Bukas na po yung ma-upload. Ayan. Okay. Okay lang. Question lang, bro. 8 admired vlogger. <laughs> Grabe. Salamat po. Nakasama na naman tayo dyan sa Admired Vlogger. Grabe, guys. Salamat. At sa Pinoy History, nakasama tayo. Magandang gabi, Kuya Rab. Napakabuti ng Panginoon sa bawat araw. Yes, amen. Amen to that. Kalingap Rab, tulungan mo si Kuya Tata. Papuntahin mo Kuya Val, Nanay Joseph ko, sabi ni walang anak. Lahat naman po tayo may mga kanya-kanyang beneficiaries po, ano. So, si Kuya Val, may beneficiary din siya. Ako, marami din akong beneficiaries. So, I think magtiwala tayo, Kuya Tats. Kayang-kaya ni Kuya Tata yan. No? Pero yung mapupuntahan natin, mukhang mahirap po. <laughs> Mahirap po. Kaya ni Kuya Tats. Pakatatag ka, Kuya Tats. Bilib ako kay Kuya Tats kasi grabe yung sakripisyo niya kay Nanay Josie, na dapat family ni Nanay Josie yung kasama niya doon, di ba? Ayan. Pero sana po wag na sobrang gabi sana. Premiere po yan bukas, mga alas 8 po yan bukas premiere. Ganyan namang oras tayo nag-upload, 5 to ano. Pag premiere, kadalasan alas 8. Pag upload naman, minsan 6, minsan 7. Ba't madalang ka na lang mag-upload, Kalingap Rab? Yun nga po, kung papansin nyo, talagang hindi na tayo daily vlogs, ano? Hindi na tayo araw-araw nakakapag-upload kasi yun, nasa adjustment period tayo ngayon. Siyempre, andyan si Baby Jax, di ba?
Kaya yun, hindi tayo makapag-upload everyday. Siguro every other day yung upload natin ngayon. Tapos ngayon, 2 araw tayong hindi nakapag-upload. Pero ano, okay lang yan. Sa tingin ko naman is makakabawi din naman. Baka sa sunod, bumalik na yung daily upload natin. Ngayon kasi talaga, hindi pa kaya ng daily upload. Okay. Nanghihina po kami <laughs> pag wala ang Jom. Bukas pa po ang Jomcar, mga kalingap. Huwag kayong mag-alala. Malapit na rin naman. Isang tulog na rin. Kita-kits po tayo sa premiere bukas. Support po natin lahat. Uy, salamat! Yuki! Thank you po, Yuki, sa pakulay. Grabe. Salamat sa support. And Nami, salamat po. Thank you so much po. Ay, salamat, Buddy. Grabe si Buds. Ayan, thank you rin kay Buddy, no, kasi siya talaga yung ano, malaking tulong po sa charity natin. Siyempre sa second channel po natin, siya po yung nagmamanage doon. Kasama niya si Kuya David, si Kuya Nel, saka si Philip. So pwede naman, sa totoo lang, pwede naman na wala na yung ganun, yung second channel. Pero syempre, inisip din natin yung ibang beneficiaries natin na hindi na natin napupuntahan. Kaya yun, thank you kay Buddy. Kasi napakasipag din yan. Ayan, kaya salamat, Bud, sa patuloy na ano, na pagmi-mission gamit yung ating second channel para po sa ibang beneficiaries natin. Kasi laking tulong nun sa kanila, sa pag-aaral nila, allowance. Ayan. Dami naghintay, Kuya Rab, isa ko namin si <laughs> Kuya Jens nagpaasa. <laughs> Hello, Kuya Jens. Hindi akala kasi ni Kuya Jens ngayon eh. Actually, akala ko rin naman ngayon, pero hindi kasi natapos ni Kaka yung edit. Sabi ko, edi bukas na lang. Kesa madaliin natin, di ba? Ang Mikris po, nag-vlog kami kanina. So, ang upload nun, siguro next week na. Hindi natin sure kung anong araw bukas. Sunday. Baka Tuesday po. Tuesday or ano. Kasi, yun. Kasi nga po, di nga po talaga tayo makapag-daily upload ngayon kasi nag-a-adjust pa tayo. Palagi pa tayong puyat, di ba? Siyempre, kailangan din natin i-priority yung kalusugan natin. Hindi yung masyado nating abusuhin yung katawan natin, di ba? Pag di kaya or pag pagod, magpahinga. Lalo na ngayon, ang hirap po talaga mag-vlog araw-araw.
Kaya minsan talaga ano kami, nagpapahinga. Pero yun, yung iba naman po kaya, lalo na't wala pang ano, yung wala pang mga anak, <laughs> o yung malalaki na yung anak, diba? Maulan pa ang panahon. Yes, isa pa din yun, panahon. Grabe ang EDC prank. Salamat po. Grabe, salamat. Thank you. Successful yung pag-prank natin kay Viancy. <laughs> Okay. Mag-hire ka na lang ng isa pang editor, Kalingap Rab. Okay naman po. Hindi naman po editor yung kulang. <laughs> Hindi naman po editor ang kulang natin kasi tawag dyan, kahit pa may isa pa tayong editor, kung yung vlog naman natin ang kulang, edi di rin kaya. Okay lang po yan, huwag po kayo mag-alala. At makakabawi din naman tayo. Malay niyo po next month, di ba, makapag ano, maibalik natin yung daily uploads natin, daily vlog. Correct, di dapat abusin ang katawan. Yes, tingnan niyo po yung nangyari kay Kuya Ato. Get well soon pala kay Kuya Ato. Grabe yung nangyari kay Kuya Ato is sumakit yung isang legs niya, isang ano, leg. <laughs> Gawa ng ang sabi daw is kakamotor. Ayan, si Kuya Ato kasi nagmumotor lang yan palagi, back and forth, pati pag-scout niya nakamotor. So masama din pala talaga yung ganun. Hindi daw biro yung sakit ni Kuya Ato kasi minsan di siya nakakalakad. Grabe. Kaya ano po, ingat po tayo, huwag natin ubusin yung katawan. Mag-spend tayo ng oras sa exercise, di ba? Sa rest. Yan.